Ito na naman tayo sa panibago nating video. So ngayong araw mga kabintor, nandito ako sa Pagbilao, ano. Itong daan na ito, papunta ito ng Bicol, Pagbilao, sa bayan Pagbilao. Tapos ito naman papunta ng Maynila. So kung nakikita nyo yan sa harap ko, yon ang i-update natin ngayon. Yan ay bypass road dito sa Pagbilao mga kabintor, pero ongoing pa ang pagtatrabaho niyan. Kaya ngayon kukumustahin natin yan kung ano na ba ang mga uh, kalagayan ng kalsada na yan, yung bypass road na yan. So dito tayo dadaan, dyan tayo dadaan at titingnan natin yung bypass road na yan kung ano na ang mga kaganapan dyan. So tara. Okay.
Ako mga kabintor. So ngayon mga kabintor, kung makikita natin itong highway na ito, ano, itong bypass road na ito, uh, mula dyan sa putol na kalsada, ito, tagos na ito, papunta doon. Makikita natin yan. I-ano ko lang ito mga kabintor, i-flip ko lang. Yan, kung makikita natin, tagos na yan. So ngayon, pupuntahan natin yan, uh, dadalawin natin yan, titingnan natin kung madaanan sa ating motor, tapos tatagusin natin papunta doon sa uh, pinaka-highway nitong uh, Pagbilao. So ito na yung makikita natin dito sa bypass road na ito. So kung ang nakikita ko dito mga kabintor, kunting-kunti na lang at madadaanan na ito, madadaanan na natin ito ng maayos at hindi na tayo magahol doon sa traffic, lalo na sa mga araw ng holiday. Morning.
Okay.
Madadaanan na ito doon?
Oo, kaya lang eh, may lusungin doon.
Ah, may lusungin doon.
Pero kaya ng motor. Wala naman kung tag-ulan, maputik. Pero ngayon na init.
Maputik. Pero ngayon hindi na. Oo, kaya-kaya.
Kaya-kaya ng motor. Pag ganun lang. Sa lalim ng tulay, may nagawa ng kalsada.
Oo.
Baba, para makalusot.
Uh, uh, tingnan ko doon. <laughs> Makalusot.
Lusot na yun. Pag di lang ulan, ulan ay putik kaya dulas.
Medyo mabigat. Medyo, oo. Medyo mabigat-bigat kasi ito. <laughs> Morning. So ngayon titingnan natin mga kabintor, dahil ang sabi sa akin madadaanan daw, pero mayroon daw doong uh, porsyon ng kalsada na palusong doon sa may tulay. So ngayon i-check natin yan kung madadaanan na ng ating motor. Pero kung hindi natin kaya ay hindi na natin ano, hindi na natin pipilitin, no.
Hindi na natin yan pipilitin kung hindi kaya. <laughs> Tingnan ko kung kaya. Kaya yan?
Dami nang dumadaan.
Mga ano kaya? Ilang buwan pa kaya ito bago madadaanan?
Bago matapos.
Hindi na aabot ng December.
Nga ano eh, parang November yata katapos.
November, tapos na ito.
Oo, yun ang ano nila, kontrata.
Oo.
Binanatan nila eh. Matapos na.
Matatapos na ito. Sana nga matatapos na ng maaga para kasi dyan sa Pagbilao, bayan, talagang traffic dyan eh.
Traffic nga dyan, masikip.
Masikip.
Lapit na ito mga tapos.
Oo. I-check ko lang kung kakayanin ko. Kasi mahina pa yung skills ko dyan.
Yan, da, ano nga yan, daan yan.
Oo. Ito mga kabintor, may ginagawang tulay dito. Ito ang sitwasyon natin dito ngayon. Pero sa tingin ko, kaya naman ang motor. Kaya lang, medyo kailangan talaga ng matinding skills dito. <laughs> Matinding skills talaga ang kailangan dito sa ano na ito. Dito pwede ko namang ano, yan mga kabintor. Oh. Ito ang ginagawang tulay. Ito naman ang daan dito. Actually, kaya naman dito lang. Yan. Dito lang dadaan. Kaya. Huwag lang dito. Kasi ano yan. So, ito ang ginagawang tulay dito.
Okay, tuloy-tuloy tayo doon mga kabintor. Aakyatin na natin yung ano na yan. Aakyatin na natin yan. Sisiw. Sisiw. So kung makikita natin dito, patuloy pang ginagawa yung tulay, ano? Mga kabintor, kung makikita natin dito, yung tulay na yan, ah, papunta yan ng sa bayan ng Pagbilao, yung ano na yan, kalsada. Tapos hindi ko lang alam kung hanggang saan yan, papunta sa bundok. So makikita natin dyan, nag-umpisa na sila magtrabaho, yun, yung mga tao dyan, yung mga trabahante dyan, doon sa tulay na hinintuan natin kanina. So yan po ang makita natin dito. So ngayon, tatagusin na natin ito dahil ang sabi sa akin kanina, ah, ito lang daw ang pinakamahirap na porsyon ng daan dito sa ngayon. Tapos mula dito papunta doon sa pinaka-highway, hindi na daw mahirap ang daan dito. So ito lang. Tapos kanina, ang sabi sa akin kanina, ah, hindi na siguro aabutin ng December at ito ay madadaanan na talaga ng mga kababayan natin, itong daan na ito.
So, magandang balita na sa atin yung mga motorista na itong uh, bypass road na ito ay malapit na natin itong madadaanan. At uh, hindi na tayo ma uh, antala doon sa pinaka-matraffic na porsyon ng bayan ng Pagbilao. So, Antabay, uh, tatagusin na, tatagusin ko na to papunta doon sa highway.
Okay, tatagusin na natin yan, mga kabintor. Yung camera ko nagmamanya pa. Hindi pa nga. <laughs> Okay, tatagusin na natin yan mga kabintor. So hanggang highway na tayo, no? Hanggang highway na tayo.
Dulo na nitong bypass road. So yung highway na yan, yung highway na yan, yung tinuro kong highway, papunta yan ng Bicol. Tapos ito, ito naman sa kabila, papunta ng sentro ng Pagbilao. So yan na po ang ating update sa kalsada na ito mga kabintor. Kung makikita natin, uh, kukunting portion na lang ng bypass road na ito ang hindi pa na semento.